Hi mga kababayan kong confused but cute human beings. O tara, pag-usapan natin yung mas malalim sa playlist nyo. Ang, mm, ano, ano, wika. Dito sa puso ng Pilipinas, sa Angeles City.
Kung akala nyo, simple lang ang A B C, well, itong journey sa wika natin ay mas maraming unexpected turns kesa sa mga kurbada sa N L E X.
Paano nga ba tayo nagkakaintindihan? Minsan nga yung math hindi mo magets yung proseso. Wika pa kaya? Ang complex!
Kaya, kapit lang. Dahil sisirain natin ang fourth wall. Simulan na natin yung kwentuhan dito sa Power Moves sa wikang Filipino.
Ayon sa chismis, este pag-aaral, ang mga ninuno natin, ang Austronesyano, ay nag-epic world tour mula Taiwan. Dala ang wika na parang starter pack, nag-evolve into iba't ibang language app sa Southeast Asia, pati dito sa Angeles.
So, nag-trending sila worldwide? Ang wika nila ang first viral challenge bago mauso ang TikTok?
Then plot twist ha, ang mga Kastila, Mati, ano nangyari sa wika natin?
Mega transformation, tatlong daang taon na Espanyol ang main character. Kaya naman ang mga salita nating Tagalog ay may halong salitang Espanyol. Tulad ng salitang kamusta. Galing ito sa salitang Espanyol na como estas.
Linguistic blending ang tawag dyan. Nag-aral sila ng lokal, nagturo ng Espanyol. Parang mandated language tutorial sa school. Buong bansa, student body.
So from native speaker to fluent konyo, wow! Ang importante, nag-survive tayo! Level up, Nathan. Saan ba talaga galing ang salita na mismo?
May ding-dong theory, salita, tunog ng mga bagay. Ding sa kampana, dong sa pagbagsak.
So, karak sa sirang puso, ding-dong, or boom sa utak, ding-dong.
Parang sound effects lang sa M L, di ba? Lahat ng action may sound.
Kaya pala minsan, dong ang ating buhay.
Or ang mga horror films. Ah! Yan ang basehan ng wika. Ang galing, di ba?
Galing sa kilos ng katawan at yung heho sounds habang nagtatrabaho.
Parang, ah, uh.
Ang lalim! So, ang wika pala, hindi lang siya basta sa salita, kundi sa emosyon at struggles natin. Galing, di ba? Grabe, no? Ang dami na naging influencers bago pa tayo naging influencers. Mula Asian backpackers hanggang colonizer, ang wika ay parang chameleon. Nagbabago at umaangkop. Parang tayo lang. Nag-a-adapt sa mga trend.
Tayo ang proof, may one hundred eighty languages na parang one hundred eighty personalities. Filipino ang main character na laging nag-a-upgrade.
Refleksyon ng episodes ang kasaysayan natin. Bawat salita ay may dalang binary numbers na kailangan mong i-decode.
Maraming salamat sa panonood! Kaya tandaan, ang wika ay buhay, kaya buhayin ang wika.